Gusto mo ba matry yung ganitong luto ng spaghetti? Panoorin mo tong video natin para malaman mo kung paano. Tara na, kaberks! Magluluto tayo ngayon ng mahilig si Angelo ng spaghetti. Every time pupunta kami ng Jollibee, it's either fried chicken, palabok, or spaghetti yung mga order niya. So, yun ang gawin natin. Hanap tayo ng ano ba? Pang spaghetti natin. So, kagaya nito. <laughs> Anong tawag dito? Corned beef. Wala tayong giniling. So, magko-corned beef na lang tayo. Liver spread. Ano pa bang meron dito? Ayan. Pure Foods corned beef. Ayan. Gawin natin dalawang corned beef. Saka isang liver spread. At ano pa bang meron dito? Spaghetti. Marami tayong stock na noodles dito sa bahay. Kasi nung umuwi tayo ng Pilipinas 2 months ago, marami akong in-stock na pagkain dito para kay Angelo. Actually, <laughs> yung noodles niya, oh. Kung gaano kadami yung noodles niya. <laughs> Di ba ang dami? Anyway, magluto tayo spaghetti ito. Filipino style spaghetti sauce. So, yan lang. Filipino style spaghetti sauce, liver spread, corned beef, at spaghetti. Ano bang meron dito sa ref? Takot kami magutom ni Angelo. <laughs> Kuha tayo ng hotdog. Yan. Yung hotdog. Ano pa? Ayan lang siguro, no? Yung ano ko, yung mga saging ko na, ano bang klaseng saging to? Gagawin ko sanang banana bread. Ano pa ba? Sibuyas, bawang. Okay na siguro to. Ito na lang muna ang gamitin ko. Sibuyas. So, ayan lang. Sibuyas, bawang. Ayan lang yung mga gagamitin nating sahog para sa ating spaghetti. Wala ba akong cheese? Tingnan nga natin. <laughs> Walang cheese dito. Ano to? Butter. Butter. So, walang cheese. Ay, ito. Yan, meron pa akong cheese. Parmesan cheese, tamang-tama. So, mamaya na yan. Tapos butter, gagamitin natin. Ayan ha, kita nyo, nakita nyo na yung buong pantry sa ref natin. <laughs> Wala na ako may tago sa inyo. So, yun ang gagawin natin, magluluto lang tayo niyan. Para kay Angelo. Para bago siya umuwi galing sa trabaho niya, nakapagluto na tayo ng lunch. At doon siya nagtatrabaho. Saan? Doon sa maliit na maliit na building na yun. Doon. Doon ko siya lagi inahatid. <laughs> So tara, magluto na tayo. So ito na mga kaberks yung ating hotdog. At nataon na natin.
Alisin lang natin muna saglit yung plastic.
Hiwain lang natin ng simple tong hotdog at okay lang yan kahit ganyan lang yung hiwa niyan. Hindi na kailangan ng sosyalin pa. Meron tayo ditong corned beef nga. Pag imported yung corned beef natin galing dito sa ibang bansa, meron talaga silang magagandang pambukas na kaagad ng mga delata nila, no? Ganyan. Naalala ko nung nasa Pilipinas pa ako, pagka may balikbayan box, <laughs> ganyan, excited ako. Pero pagka yung delata gawang Pilipinas, <laughs> gagamit ka pa ng kutsilyo or abrelata. Pero sabi nga nung pamangkin kong si James, masarap daw yung Pure Foods na corned beef na yan. Lagi niyang binibili yung mga ganyang klase ng corned beef. Ayaw niya yung ibang corned beef. Solid na Pure Foods lang talaga yung gusto niyang kainin. Tapos pala, lagyan natin ng sibuyas. Tapos lagyan din natin ng bawang. Meron din tayo ditong liver spread. So buksan na rin natin siya. So nakaprepare na lahat yung kailangan natin. So unahin na natin tong ating butter na nakita natin doon sa ref. At igigisa natin sa butter yung bawang. Masarap yung aroma ng bawang, lalo na yung medyo sunog ng konti, no? Sa sauce ng spaghetti. At saka yung sibuyas, syempre. Yan ang uunahin natin para ano lang siya, translucent. Yun, sosyal. <laughs> Sunod na natin tong corned beef natin. Ito yung mixed corned beef ng dalawa, isang imported, saka isang local. So medyo naparami yung aking corned beef. So ang gagawin natin, dahil hindi pa naman ako nag-almusal, kuha muna tayo ng tinapay at magpalaman tayo ng corned beef, mga kaberk. Siyempre, <laughs> masarap to.
Hindi pa pala ako nag-almusal. Kain tayo ng konti, pang almusal natin.
Masarap din to na ginagawang palaman sa tinapay, no? Wala na pala akong brown bread. So ito na lang. Ngayon lang naman ulit ko kakain ng white bread. Lagyan lang natin siya ng cheese whiz at saka ng corned beef. Panalo na! Solve na! Yan na yung almusal ni Chris Kusinero, mga kaberks. Kita nyo naman. Masarap to. Sabay tayong kumain. Masarap sana kung meron ding mainit na kape. Sa pagkain talaga, hindi nyo makikita mag-inarte si Chris Kusinero. Ganyan klase ng pagkain, para sa akin masarap na yan. Para sa akin, Pasko na yan. <laughs> Nung panahon nga namin sa Pilipinas, ang kinakain ko lang na tinapay, kare. <laughs> Masaya na ako pagka may kare na tinapay. Ewan ko, naabutan nyo yung kare. Sino nakakaalam ng kare? <laughs> Pagka may pandesal tayo sa bahay, swerteng-swerte na tayo. Marami na tayong pera nun pagka may pandesal. <laughs> Tapos ang palaman is Eden cheese. Nako! Talagang parang Pasko talaga yon.
<laughs> Susunod naman natin ngayon tong hotdog. Lagay na natin tong hotdog. Tapos lagay din natin tong tomato sauce. Ito nga yung parang ready-made na na nabibili dyan sa Asian store, no? Mas kompleto na kasi to kung ito yung bibilihin nyo kaysa sa tomato sauce lang. Ang tomato sauce, pag binili nyo dito sa Canada, medyo maasim siya. Kaya pag hinalo nyo sa spaghetti, maasim din talaga yung spaghetti nyo. Hindi kagaya sa Pilipinas na parang tawag dito, bland yung kanyang lasa. So kung ano man ilagay nyo, lagyan nyo ng salt, lagyan nyo ng sugar, talagang iba yung lasa nung sa atin. Siyempre, iba yung pagkakagawa, iba yung mga ingredients na ginamit para sa isang tomato sauce. So nilagyan natin ng kung ano-ano, nilagyan natin ng sriracha para pampaanghang, tapos nilagyan din natin itong liver spread. Dinamihan ko na rin ng liver spread. Teka, liver spread? Masarap ang liver spread sa tinapay. So kuha lang muna tayo ng isang tinapay. <laughs> Takawan ko talaga. Kuha tayo ng isang tinapay sa liver spread. Panalo na mga kaberks, di ba? Namiss ko rin kasi itong liver spread na to. Pero mas masarap to kung Reno. Yun, talagang malasa yung liver spread na Reno, saka medyo grainy. Biglang namiss ko yung Reno ah. Sino kaya magpapadala sa akin ng Reno? <laughs> Tapos lagyan din natin pala ng ketchup. So konting ketchup para sa ating sauce para lumabnaw ng konti kasi medyo malapot-lumapot siya sa dami ng nailagay nating anong tawag dito, liver spread. Tapos lagyan din natin ng pepper. Siyempre, lagyan natin ng toasted garlic or crispy garlic, no? Damihan natin para talagang malasang malasa tong ating sauce. Siyempre, kakaiba yan sa nakasanayan nating luto sa Pilipinas. Siyempre, lutong Chris Kusinero to, kaya my food, my rules. <laughs> So kung matabang pa sa panlasa nyo, kayo na yung mag-adjust, lagyan nyo ng salt or kung anong gusto nyong ilagay. Tapos lagyan din natin ng beef powder. Yun. So para maging malasang malasa talaga yung beef, no? Ground pork sana yung ilalagay natin, kaya lang wala talaga sa stock natin eh. Tapos lagyan pala natin ng basil leaves. Maganda sana kung fresh yung ilalagay nyo, pero wala rin tayong fresh, so okay na yung dry. Tapos meron ding thyme. Konti lang ilalagay natin para magkaroon lang lasang herbs yung ating ano, yung sauce, di ba? May pagka-Italian ng konti. Yun lang yung ating ano, yun lang yung ating mga inilagay dito sa ating sauce. So pagkatapos ilagay naman natin tong ating pasta. Yung totoo niyan, nakalimutan ko unahing lutuin yung pasta kaya ngayon ko pa lang siya niluto. <laughs> Eh malilimutin na talaga ako eh. Bakit ba? <laughs> This is my food, so this is my rules. <laughs> So okay na yan. So magluto lang tayo ng konting spaghetti dito. Dadagdagan na natin ng konti kasi baka mapasarap yung kain ni Angelo. At hanggang hapunan na siguro to, tanghalian, hapunan, baka hanggang almusal pa bukas. <laughs> <laughs> Okay lang yan para makatipid-tipid din tayo. Siyempre, ganun talaga ang buhay ng isang Pinoy dito sa ibang bansa. Kailangan magtipid tayo, no? Ayun, at last, kumukulo na yung ating pasta. Maya-maya lang, luto na to kaagad. So, hinalo-halo ko lang siya. So, ayun na, luto na. Hindi lang basta luto, naalis ko na rin yung tubig niya. Oh, di ba? Ayos! Papakita ko sa inyo ngayon yung finished product natin. Lagyan lang natin ng tomato sauce or ng spaghetti sauce tong ating spaghetti. Kuha tayo ng konting hotdog. Lagyan natin yung mga hotdog dyan. Tapos lagyan natin ng cheese. Ginagamit sa Pilipinas yung Eden cheese, no? Or kung anong cheese ang available sa inyo. Pero dito, ang ginamit nating cheese is Parmesan. Uso ang Parmesan cheese dito sa ibang bansa eh. Ayan ang mga kaberks yung ating nalutong spaghetti. Kita nyo naman. Hindi ko alam kung magugustuhan nyo tong spaghetti na to, pero sa tingin ko eh masarap to mga kaberks. Gayahin nyo yung recipe natin para malasahan nyo kung gaano kasarap yung nilutong spaghetti ni Chris Kusinero. Yan. So, sana nagustuhan nyo yung video natin for today at kita nyo <laughs> naman kung gaano kasarap itong ganitong klase ng spaghetti. Wow! Yung sugar ko. <laughs> Buti na lang meron akong gamot. Marami tayong gamot. So, ngayon lang ulit tayo kumain ng pasta. <laughs> Matagal-tagal na rin ako hindi kumakain ng pasta, mga kaberks. Kaya sasamantalahin ko na tong araw na to. Ngayon lang ulit tayo kakain ng pasta. At syempre, matagal-tagal din akong hindi nakakain ng spaghetti kaya sinasamantala ko. Habang wala si Angelo kasi pag andito siya, pagagalitan din ako noon eh. <laughs> Medyo pinagpawisan ako ah. Medyo maanghang kasi itong naluto nating spaghetti. Pero paano mga kaberks, kung nakarating kayo dito sa dulo ng video natin, maraming maraming salamat po. At I love you sa suporta at pagmamahal nyo kay Chris Kusinero. At si Angelo nga pala, pagdating niya, kumain na rin siya ng kanyang spaghetti. So maraming maraming salamat po. Thank you very much po. Chris Kusinero at Angelo, ang inyong kapamilya, kapuso, katropa, kabarkada at kaberks. Bye-bye!
Tara at sumama na tayo kay Chris Kusinero, lahat tayo ay panalo. Mga kaberks, anuman ang hamon ng buhay, pangarap ay bigyan mo ng kulay. Yan si Chris Kusinero. Kung ikaw ay napapagod, sumabay ka lang sa alon. Yan ang lagi mong tatandaan.